So, isa-isa. Oh, sige, ito. Ito, yung mayan.
Agoy ka, nagchat-chat ta lang ano, baka may maano sana load.
Okay. Then ito.
Ilapit mo sa ano, camera para makita yung
Lapit mo, hindi kasi ito. Lapit mo, i-zoom.
para makita yung design.
Yung design. Okay. Ito yung mga design. Orong mo na konti.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Sige, wala ang problema. Ito po.
Dito mo lagay, oh.
Ayan. So, ito may lion. Then, ito naman, Cartier ba ito pa?
Kaya rin ako ng chain. Kaya nga, gusto ko yung chain.
Ege.
Ah.
Dito.
That's 21.
Versace.
Uh, this was on this Versace. Wait.
21K?
Yeah, this is 24
So, this time, ito.
Induloy mo di ko ama.
Ito guys, oh, dami guys. Dito banda rin.
Mm.
So, ito naman is pang angkla ba to?
This one, 21K also.
Ayan, pang seaman.
Ay, ah, hindi, ito yung
Seaman loloko. So, ito naman.
Ay, kaya gusto ko na.
Oh, dito guys, maraming
ito maganda ito lang.
Oo, maganda.
Ito lang.
design. Then, ito na yon guys dito.
You have the same uh, earring.
Ayan, su- pantusok sa napusong nasusugatan.
No.
<laughs> ito pwede.
Kaya nagsasabi mo dyan ah.
This one, how much?
Ayan, ito naman yung
Hipon.
Ito ba ito? Yan,
Seahorse.
seahorse. Ayan. Sa mga ano dyan, mandaragat.
This one, I like
Okay.
Ito naman si ano naman ito isa.
Gusto mo na parehas?
Si Vape.
Ha?
Hmm?
Pareho kayo?
Vape.
Si Beef Dot.
Kaya kaya kanina.
Hindi, tayo may mukha yan, oh.
Parehas ba din?
Si ano yan, si Wow.
Si Wow Renz TV.
Kanina away.
So ito.
This is good.
Dito naman, yung dollar.
This is better.
Ito po, Boss Toyo. Ayan, Boss Toyo. Baka naman. Ayan, collab na tayo.
Para makaiba naman.
<laughs> ito naman dito sa isa.
Mm.
Ayan, ito yung mga nagmamahal sa mga kababayan natin nagmamahal. Ayan yung mga iniwan, sinaktan, sinayang nyo lang sa noon.
Ah, parang ako yun.
Sinaktan.
Ito pareho
Ayan, di, di mo deserve yun iiwan kabayan.
No close.
Kaya cute.
Baka nandito nagbablog ang para sa'yo.
Mm.
Okay. Yung heart.
Heartbreaker.
And dito naman yung ano ba to?
Sana all.
Parang ma...
This is rose gold, huh?
Pusong nasaktan.
Mali yung ganon.
Sa mga pusong nasaktan, huwag kayong mawala ng pag-asa. May susi pa.
From, ito, kung ito lang.
Ito 395.
Ayan, ito yung puso. Ayan. Pwede nating buksan uli.
Ah, 35 lang naman.
Huwag natin isarado yung puso natin dyan.
Sa halos 9 pa.
Then, ito naman.
Mas maganda to. Maganda naman ito. Mas maganda.
Ayan, ito yung kamay ng pag-asa.
Pwede siya.
Ayan, mine na guys, mine. Star Jewelry.
Anong pagkakaiba this one?
So, Star Jewelry, number one and legit na
Ito, sa karat.
Ah, it's this one.
bintahan ng mga ginto dito sa Saudi Arabia. Of course, ito ang pinakamamahal natin. Ayan, si Jesus, guys. Lahat ng depende sa paniwala natin. Respeto natin. Muslim, Christian, kung ano man yung paniwala natin. Ayan, respeto natin yung mga papaniwala natin sa bawat isa. Ito, ito yon dito, guys.
But I want the Cartier is good.
Ayan, ito.
So,
May Jesus design.
Dapat mabigat, mabigat na.
next time.
Then,
Next time, pag mayaman na ako.
ito naman, Scorpio Nights.
Scorpio.
Ayan, ah, la, la, la.
Mhm.
Oh, Scorpio Nights in Raimundo ba yon? So, this time, ayan, ito.
Yan na yung maluwag.
So, ito maluwag.
Kids for small.
Si, ito, maluwag to. <laughs> so, this time, guys, ayan, dito pa yan sa Star Jewelry.
Meron, oh, wala. Meron gold to.
Huwag ka, pagtiyagaan mo muna, Ricky.
May gold.
Meron na ano siya, 875.
Pagod ka na ba, be?
Ubusin mo muna. Ito yung ano, si Lebron James.
875. Maganda siya.
Ayan, ito.
Tiger.
Tiger, Mama Mary again.
Ah, maybe
So marami ng kababayan natin pupunta. Bilisan natin.
earrings like this.
Baka hindi ito makatake two nito. So kabayan, dito na po.
Ah, lakam!
Close.
Damage!
Yeah.
Ha?
Brain damage.
Ring?
Ito guys ah.
Brain damage.
Wow.
Tiger.
Padala.
Di na natin lagay lahat kasi
Hindi.
Pangit yung ito.
talagang dito sa Star Jewelry, pag bibili kayo talagang di kayo manghinayang. You know why? May chance kayong manalo ng iPhone 15 plus may, may singsing, may ginto at saka gold, diamonds na may pag-asa kayong manalo.
Small.
Lahat may pag-asa basta bibili kayo dito sa Star Jewelry. Kung mag-order kayo through online, WhatsApp news, message nyo sa WhatsApp, Star Jewelry.
Saka na.
Ang followers is 360 more than that is a legit po.
Color, color, like same, same.
So ito na po.
Same na lang.
Bye-bye.